Okay, magandang araw po mga kababayan. Today is Thursday, July 11, 2024. Gusto ko pong pag-usapan natin ay itong kasalukuyang sitwasyon ng ating bansa sa ngayon. Anong tungkol dito, mga kababayan? Napapansin niyo po ba na araw-araw parating may bagong gulo? Opo, di ba? Ako napapansin ko, napakagulo po. Pero alin ang magulo sa atin? Ang magulo po sa atin ay ang politika, gobyerno. Well, hindi naman sana magulo ang gobyerno ni pbbm kung walang mga kontrabida. Di ba? Kung hahayaan lang po si pbbm sa kanyang pamumuno, sa kanyang pagtatrabaho bilang Pangulo, wala namang gulo. Kasi ang magugulo lang po, itong mga anti-Marcos. Actually, itong mga anti-Marcos sana, yung mga original na anti-Marcos, ay tahimik na ngayon. Na kung tutuusin, medyo approve na sa kanila yung mga ginagawa ng ating Pangulo. Ang mga magugulo po ngayon ay itong bagong anti-Marcos. Bagong anti-Marcos na dati, noong 2022, ay kasangga, kakampi. Tapos ngayon, bigla na lang na, biglang naging anti. Tingnan nyo, mga kababayan, sa palagay ba ninyo, kayong tatanungin ko, sino po ba ang magugulo dito sa bayan natin, sa bansa natin? Dati ang magugulo, decades ago, ang magugulo po ay yung mga makakaliwang grupo, yung mga komunista, yung mga tao na gustong gawing komunista ang bansa natin. Sila po ang naghahatid ng gulo sa bayan natin, sa lipunan natin. Sila talaga. Pero ngayon, medyo nasusolve na po yun, di ba? Konti na lang. Meron pa namang mga konti-konting mga skirmishes. Pero halos napacify na sila. Kung hindi man nagbalik loob sa gobyerno, yung mga ayaw magbalik loob ay medyo nakaka-curtail. Ngayon, sino po ba ang bagong mga nanggugulo dito sa bansa natin?
Mga bagong anti-Marcos. Of course, siguro ko naman alam nyo na kung sino. Ito po yung itong mga Duterte at mga Duterte supporters na at the same time, mga supporter din ng China. Nakakalungkot mga kababayan, di ba? Nakakalungkot na kapwa natin Pilipino na supposed to be kakampi natin sa pagtatanggol sa ating bayan. Pero, tingnan mo ang mga ginagawa nila. Di ba? Mga katrayduran sa bayan natin. Ang nakapagtataka kasi, alam niyo mga kababayan, sana naman po yung mga bagong, ano ba to? Yung mga bagong papasok, nakakandidatong mga senador at mga kongresista, sana naman ay maisip nila na yung batas tungkol sa tawag dito, yung pagtatraidor sa bayan, biglang nawala sa utak ko, treason. Yung treason, di po ba yung treason, kasi ang nasa batas, pwede lang maparusahan ang isang mamamayan na nagtraidor or nag-commit ng treason is during time of war. Samantalang mga kababayan, napaka-obvious naman at hindi talaga katanggap-tanggap na sabihin ito na pwede lang mai-apply ang treason during time of war. Kasi ang tao capable na magtraidor kahit anong oras o panahon. Panahon man ng katahimikan or panahon man ng digmaan. Just the same. Tingnan mo nga ngayon, di ba? Wala nga tayong gera. Although, masasabi natin na virtually meron. Meron. Hindi nga lang putukan. So, sa palagay nyo ba ngayon na walang gera, wala bang nagtatraidor? Di ba meron? Kaya nga nagkakaroon ng mga traidor dahil malakas ang loob ng mga ito na gawin itong mga katraidoran ay dahil hindi naman sila makakasuhan. Hindi sa kanila mai-apply yung Itong kaso ng treason dahil wala namang gera. Hindi na sa panahon ng gera. Kaya kita mo naglipa na yung mga traidor ng bayan, mga pro-China na mga propagandista. Sana naman po sana baligtarin yung batas na yun or i-amend, di po ba? I-amend yung batas na yun. Nang sa ganun ay maturuan ng leksyon itong mga traidor. Ngayon, ito po ang isa sa mga nakakagulo dito sa bayan natin. Itong mga traidor. Sino pa ang mga nakakagulo? Actually, ang mga nakakagulo po sa atin dito sa panahon natin ngayon, during this very moment, ang mga magugulo dito ay itong mga pro-Duterte, pro-China na anti-Marcos. At tingnan po natin ang mga credentials ng mga ito. Ang dami po sa kanila mga abogado. Matataas ang pinag-aralan. Naging bahagi ng gobyerno dati. Mga matatalino, mga abogado, pero tingnan nyo ang ginagawa. Parang hindi mga abogado. Di ba mga kababayan, naturingang mga abogado, naturingang matataas ang pangunawa, matataas ang pinag-aralan, pero tingnan mo ang ginagawa. Parang walang pinag-aralan. Hindi alam gamitin ang pinag-aralan. Tingnan niyo ang mga ito, itong mga sikat na personalities na ito na matataas ang pinag-aralan, mga abogado. Unang-una si Harry Roque, si Sal Panelo, si Glen Chong, si Trixie Cruz Angeles, si Vic Rodriguez, na porke nagkasamaan sila ng loob ni Bongbong Marcos, ay lilipat na doon sa kabilang kampo, magiging anti-Marcos na. Ang babaw. Hindi po magandang ugali yung ganyan. Naging traidor. Tinanggal ka lang sa trabaho dahil may nakita sa yung hindi magandang ginagawa. Tapos sasali ka na doon sa mga nagsisisigaw na BBM resign. Alam niyo mga kababayan, nakakalungkot po. Nakakalungkot ang sitwasyon ng bayan natin, ng bansa nating Pilipinas. Dahil kung sino pa yung mga matatalino na siya pong mag-guide sa atin, magdadala sa atin sa mga taong mababa ang pangunawa at pinag-aralan. Pero sila itong mga niloloko tayo eh.
Tingnan mo naman lang itong mga politiko na to, mga sikat na personalidad na ito, na nasasangkot sa kung ano-anong mga nakakagimbal na mga illegal na gawain. Kagaya nitong pagkaka-involve sa drug trade, sa POGO. Di ba? Ngayon naglilitawan. Nagsingawan yung mga baho. Ako hindi ko sukat akalain na itong si Harry Roque ay mai-involve sa POGO. Pero kung uusisain mo po, hindi naman talaga imposible dahil nakadikit siya kay Duterte. Sino ba si Duterte? Si Duterte, di ba? Ang hari ng mga kailigalan. Nakakalungkot. Tingnan mo itong mga nangyayari, itong <clears throat> mga nai-involve ngayon sa kaguluhan. Biruin mo, isang religious leader na akala natin banal, nagtuturo ng kabanalan. Si Quiboloy, di ba? Si Duterte, naging pangulo, isang abogado. Pero anong ginawa sa bansa natin? Inilugmok tayo. Inilugmok tayo sa kumunoy, sa mga pinaggagawa. Ngayon, ang laki-laki ng problema ng bansa natin dahil sa mga kagagawan ni Duterte. Tingnan mo itong mga taong ito. Naturingang may pinag-aralan, naturingang kesyo anak ng Diyos, nagpo-profess na siya ay anointed son of God. Pero hindi marunong sumunod sa batas. Pinagtataguan ang batas. At hindi mo sukat akalain na ganito inaakala mo kabanal na tao ay mapang-abuso pala. May kahayukan pala sa katawan. Tapos ngayon na nagreklamo yung mga nabiktima, ang babanata naman yung Pangulo na wala namang kinalaman sa ginawa niya. Tapos ngayon, tinataguan ng batas. Binabastos ang batas, binabastos ang hustisya, binabastos ang mamamayan.
Tingnan mo si Duterte. Ang daming kaso. Pero imbis na magpakumbaba, magpakita ng repentance, ang yabang-yabang pa. Napakayabang ng taong ito. Matanda na, mga kababayan. Matanda na. Malapit nang kunin ni Lord of the Rings. Pero ang ugali, tingnan mo. Hindi marunong magsisi. Matanda na at lahat. Malapit na sa hukay. Pero tingnan mo ang ginagawa. Ang nakakagulo ngayon dito sa bansa natin, mga leader mismo natin, hindi yung mga mamamayan na kailangang disiplinahin. Disiplinado nga yung mga mamamayan ngayon eh. Mga leader mismo, mga nasa gobyerno, sila ang magugulo. Well, hindi naman lahat. Karamihan. At ang nakakalungkot, sila na dapat magpapakita ng kabutihan, maging huwara natin sa kabutihan. Pero ang katotohanan pala eh, ang daming mga itinatagong kademonyuhan. Anong nangyari sa pinag-aralan? Kaya alam mo mga kababayan, minsan hindi ako bilib. Hindi ako bilib sa mga taong sobrang tataas na ng hinakot na pinag-aralan, naghakot ng mga diploma, hindi lang dito sa mga local na universities, pati sa abroad. Ang mga credentials nakakalula. Pero, hindi niyo ba napapansin? The more na marami ang diploma, parang the more na nagiging demonyo. Akala ko pa naman, ang edukasyon ay magdudulot ng magbubukas sa isang tao sa mundo ng kabutihan. Edukasyon. Maging sibilisado ang tao. Hindi na maging yung asal primitive. Pero ang ginagawa sa ngayon, nitong mga matataas ang pinag-aralan na ito, asal primitive pa rin.
Pumapatay ng tao, nagpapapatay ng tao, nangaabuso ng mahihina, ng maliliit. Parang tuloy, anong saysay ng gobyerno? Gets nyo mga kababayan ang ibig ko sabihin? Kung itong mga nasa gobyerno, sila ang nanggugulo, sila ang nakakagulo, ano ang saysay na mayroon tayong gobyerno? May gobyerno ka nga, may batas ka nga, hindi naman sinusunod. Tingnan mo ginagawa ni Quiboloy at ni Duterte. Yung mga barkada ni Duterte. Di ba? Alam niyo mga kababayan, naiinggit ako. Naiinggit ako sa mga bansa na tahimik, mga sibilisado ang tao. Walang mga nangyayaring kagaya dito sa atin. Kagaya ng Singapore. At yung mga bansa sa Europa na kung saan mataas na ang level ng kanilang sibilisasyon. Talagang, talagang ginagamit yung pinag-aralan. Kailan kaya tayo magiging ganun? Although, mga kababayan, kahit na itong Europa, dumaan din naman sila sa panahon ng sobrang, sobrang magulo. Patayan din. Pero parang nalagpasan nila yun eh. 'Di ba? Nalagpasan na nila. At ngayon, eto na sila. Yung pinapractice ang human rights. Dito sa atin, parang malayo pa eh. Malayo. Nakakalungkot. Lalo na pagdating sa politika. Dugasan, di ba? Dugasan, aswangan. Ang daming makakapalang mukha. Ang daming mga garapal. Ang politika natin sa Pilipinas ay garapalan. Kapakapalan po ng mukha. Nakakalungkot. Plastikan. Minsan nakakainggit tumira sa mga bansa na maayos ang takbo ng gobyerno.
Pero wala tayong magagawa. Ito ang gobyerno natin. Kasi ba naman, karamihan kasi sa atin, yung mga botante, karamihan kasi sa mga botante natin, yung mga marami pang bobo. Yung bang hindi marunong tumingin, hindi marunong pumili ng tama. Pero sino ba rin ba ang pwede nating sisihin? Hindi lang naman yung mga botante. Mas dapat sisihin natin itong mga matatalino na nasa gobyerno, na sila yung gumagawa ng batas. Di ba? Walang pag-asa. Walang pag-asang mabago. Kasi sila mismong gagawa ng batas, hindi nila gagawin yung batas na magpapahamak sa kanila. Kagaya na lang ng pagtakbo sa pagkakandidato, di ba? Pwede naman sanang mabago yan. Kaso kapag binago nila, sila ang maapektuhan. Hindi na sila makakatakbo. Kung idadaan natin sa tamang proseso ang pag-e-elect. Kung ganito pong pamamaraan natin ngayon ng eleksyon, wala. Talagang garapalan, pakapalan, at kung sino lang ang may pera at sikat, sila lang ang mauupo, kahit walang laman ng utak. At hindi nila babaguhin yan dahil sila mismo ang maapektuhan. Paano na lang pag binago nila na hindi pwedeng dala-dalawa o tatlo-tatlo sa isang pamilya ang tatakbo sa Senado? Kailangan isa lang sa isang kamag-anakan. O, di ba? Hindi nila gagawin. Kasi hindi na sila makakatakbo ng sabay-sabay. Na sana, pwede po nating mapalitan yan. Ang magpapalit niyan tayong mga botante. Huwag nating ibuboto yung magkakapatid, magkakamag-anak, mag-ina, magkapatid. Ngayon nga, itong pinakanggarapal dyan na pamilya, itong pamilya Villar, di ba? Huwag po ninyong iboto yung Camille. Kasi mayroon ng Mark Villar dyan sa loob ng Senado. Dadagdagan mo pa ng isa pang Villar. Ang tanga-tanga mo naman. Huwag na natin pagbigyan ng kagarapalan ng mga yan. O alam na ninyo kung sino-sino ang mga magkakapatid dyan. Hindi na dapat yan binibigyan pa ng... Tayo din naman kasi ang naglalagay dyan eh.
Kaya ang gulo-gulo ng bansa natin eh. Kasi hindi tayo pumipili ng matitino. Eh, di, sino bang dapat natin sisihin? Alam nyo, yung mga botante na mga middle class, yung marurunong, yung matatalino, marunong sila pumili. Ang problema kasi dyan, itong mga nandito sa mga pinakababa, yung sektor na nabubuhay sa ayuda. Sila ang mga tanga. Sila ang mga tanga na naglalagay ng mga kandidato na hindi naman pwede. Di ba? Kaya, ay nako. Kawawang Pilipinas. Sana po dumating ang araw na lahat na ng mga botante, wala na pong bobo. Lahat na ay mga nakapag-aral na, middle class na, matatalino na. Di ba? Siguro, hindi na natin maaabutan yun. Baka it will take another 100 years. Baka pagdating ng time na yun eh, nakabalik na dito si Kristo. <laughs> Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po, ipaglaban po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Maraming salamat po. Ito ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Peace.